Ang susi na malutas ang problema natin sa ating bansa tungkol sa korupsyon ay tayong ordinaryong mamamayang Pilipino. Bakit? Ganito, mga kapatid. Ang ating population sa Pilipinas sa ngayon ay 115 million. 90% nito ay ordinaryong mamamayang Pilipino. Nasa mga 103 million. Nasa mga 1 or 2%, ito yung mga mayayaman, ito yung mga politiko, at mga ilan-ilang mga tao na sa ating ahensya ng ating gobyerno kagaya ng DPWH, PhilHealth at iba pa. Kaya kung tingnan natin ang picture na ganito, kung ang 103 million ka-Pilipinos, which is ito yung mga ordinaryong mamamayan na kagaya ko, ay hindi papayag na sila ay makontrol ng 1 to 2% ng mga Pilipino. Ito yung mga politiko, lalo na itong mga congressman, at ibang mga tiwaling empleyado o kawani ng ating gobyerno. Ano sa palagay ninyo, mga kapatid? Mabawasan ba ang korupsyon? Kasi hindi naman talaga totally ma-eradicate ito o ma-eliminate. Ako, malaking paniwala ako na kung hindi natin bigyan ang mga taong ito, itong 1 to 2% na sinabi natin, na man-manipulate tayo, magamit tayo, upang magkaroon sila ng dahilan na makahawak ng pera sa kaban ng bayan, malaki ang tsansa na ang korupsyon ay drastically ma-reduce to the minimum. Ang problema natin, tayong ordinaryong mga mamamayan, ay takot na itong ating mga linagay diyan sa ating kongreso na nagre-represent sa ating mga distrito, itong mga congressman, ayaw nating sila'y mawala diyan. Mga senador, ayaw din natin na sila ay mawala diyan. Kasi ang iniisip natin, ang pakinabang na ating makuha galing sa mga taong ito. Ang pinag-uusapan natin, tayo lang, na ordinaryong mamamayan. Na pag may problema tayo, takbo tayo kay mayor. Si mayor ay tatakbo sa senador, o di kaya ay tatakbo sa congressman, o sa vice-presidente, o sa presidente. At marami sa atin, hindi lang takot, nasasayangan. Kasi madalas marinig ko ang ganito. Dapat talagang manatili siya dyan bilang congressman or mayor o anuman. Kasi sayang, no, pag napalitan, iba naman ang makikinabang. Ganyan tayo, mga kapatid. Kaya naaawa lang ako nitong mga kapatid nating lumalaban, ano, na sa huli-huli ang kanilang mga expose, ang ilang pagsisikap na itong mga taong ito ay mapanagot, sila pa ngayon ang malalagay sa alanganin na pati yung kanilang hanap buhay, pagkatao at pamilya ay madungisan pa. Kita naman natin kung ano mga pinaggagawa ng mga congressman at tahimik lang ang ating presidente, walang ginawa, na sana nabuksan ito dahil nanawagan siya. Isumbong sa Pangulo website. Binigyan niya ng panibagong lakas, pag-asa ang mga Pilipino na dati gustong lumantad at magsalita. Kaya lang, takot. Ang iba ay na-demotivate na kasi bakit? Walang nangyayari. Natatabunan lang dahil pag merong ganitong isyong isasambulat, idadivert lang ito at kadalasan yung nagdala ng mensahe, ang nagdala ng mensahe pa, ang nagiging masama. Tayong ordinaryong mamamayang Pilipino, which is 103 million ka-Pilipinos out of 115 million, kung hindi tayo tatanggap ng mga bigay-bigay na harap-harapang ito'y klaro namang binibili tayo, saan sila? Anong gawin nila sa pera na kanilang kamkamin sa kaban ng bayan? Kung tayo naman ay walang pinapanigan at hindi tayo magkaroon ng utang na loob sa mga taong ito kasi trabaho rin nila ito eh. At ang perang ibinibigay nila sa atin ay pera natin ito. May bakit tayo magkakaroon ng utang na loob sa mga taong ito? Ang ibig kong sabihin, okay, dudulog tayo, hingi tayo ng tulong. Pero dapat ilagay natin sa ating isip na sila ay mga instrumento lamang, na meron silang sahod na tinanggap upang gampanan ang kanilang mga trabaho, na tayo mga mamamayang Pilipino ay maka-access at magkaroon tayo ng pakinabang sa perang nalikom galing sa ating mga buwis. Binayaran natin sila, may sahod sila. Eh bakit magkaroon tayo ng utang na loob sa mga taong ito? Ang ibig kong sabihin utang na loob, itong utang na loob na nagiging dahilan na kahit sila'y gagawa ng katiwalian, wala tayong gagawin para sila ay maikorek at kung kailangang masitat, maparusahan. Dahil nasa ating damdamin, nasa ating isip ang maling kaisipan, paniniwala na tayo'y may utang na loob sa mga taong ito.
Wala, wala tayong utang na loob sa mga taong ito. Pinili nilang magiging mga congressman, presidente, vice-presidente o kung anuman mayor. Alam nilang maliit lang ang sahod nilang tatanggapin dito at alam nila kung ano ang mga trabaho nila, mga duties and responsibilities. Dapat alam din natin ang ating karapatan. Alam din natin kung sino ang mas angat, sila ba o tayo. Kaya dapat mag-demand tayo. Hindi tayo makikiusap. Ba't tayo makikiusap? May sahod ng mga taong ito eh. At ang perang ating hinihingi ay atin din ito. Ito ang isang larawan ng ating kaisipan at damdamin na dapat nating i-correct. Wala tayong dapat utang na loob sa mga taong ito. Hindi rin tayo dapat, mga kapatid, manghinayang na pag napalitan ang isang politiko dahil may katiwalian at dapat parusahan at hindi na makakatakbo uli o di kaya hindi na maulit, hindi na mapili uli. Huwag tayong manghinayang na ang biyayang tinatanggap natin habang sila ang nakaupo ay mawala. Kaya lang kung ang ating kaisipan ay palagi na lang kabig ng kabig, kabig ng kabig, at marami sa atin ganito tayo. Tribalism tayo, tribo-tribo eh. Tribo ni Duterte, tribo ni Bongbong Marcos, tribo ng mga kamakakaliwa, tribo ng mga Pinklawan, Dilawan, tribo-tribo. Maririnig mo yan eh. Ah, para kay ano yan? Huwag bawasan ninyo. Kalaban natin yan. Huwag niyong i-prioritize yan. At sinong nagsasabi ng ganyan? Hindi naman yung nasa mga taas. Tayo mismo, mga ordinaryong mamamayan. Di ba naririnig nyo yan? Sa barangay level pa lang, meron yan eh. Huwag, huwag yan. Hindi natin katribo yan. Hindi natin kapartido yan. Ngayon ang tanong, magagawa ba natin ito? Kasi kung ating sagot ay hindi, hindi natin magagawa yung dalawang sinabi ko kanina. Pag ang sagot natin ay hindi, then ang sagot din sa katanungan, maiayos pa kaya natin ang ating bansa at ma-eradicate, mabawasan ang korupsyon to the minimum? Ang sagot din, mga kapatid, hindi. Kasi ang mga taong nasa taas, kasama na itong mga mayayamang negosyante, ay magpakasasa lamang. Kasi sa lakas ng buhos ng ulan, Sila ang sumasahod. Tayo ay binibinggan lamang, pinapartihan lamang ng kapiranggot. At sa kapiranggot na yon, tuwang-tuwa naman tayo. At ang sabi natin, may utang na loob ako sa mga taong ito. Ang iba na may magsasabi, panatilihin natin sila dyan kasi ang parte sa nasahod na ulan ay mawawalan tayo kung iba na ang makaupo nito. Ganito ang ating kalagayan. Kaya kung hindi natin magawa ito, huwag na tayong magtanong bakit ganito tayo. May drama-drama dyan, may sarswela sa ating Senado, sa ating Kongreso, bakit hindi na parusahan yung mga taong nagnakaw sa kabayan ng bayan? Huwag na, kasi mismo tayong ordinaryong mamamayan, tayo ang pinakadahilan kung bakit sila ganyan. Kaya ang susi, sino? Hindi sila, mga kapatid. Tayo. Magagawa niyo ba ang mga parte ninyo? Ito ang tanong, mga kapatid. Magandang araw po sa ating lahat.